Mga katiket, nandito ako sa loob ng 1826. Ayan, napakaganda pala nitong Asiastar sa gabi. Lalo na sa gabi, oh, yan. Yan, ang ganda, oh. Yan, ang laki ng TV nila. So, para ka nakasakay sa eroplano. Yan, may relo din. Yan, ang loob, oh. Yan. Quality, ang ganda, oh. Yan, match na match lang yung ilaw niya doon sa kisame, oh. Ganda, oh. Yan, saka itong kulay ng upuan. Ayan, oh. Napaka-komportableng upuan at saka napakalambot ng upuan niya, no? Ayan. Merong seatbelt na individual. Ito. Sabitan ng bag. Hawakan. Ito, hawakan pag nakastanding ka. Yan, may mga seat number na yan. Ayan, oh. Hindi malilito ang pasahero pagka biyaheng Bicol at Bisaya, syempre. Ayan. So, ganito ang recline niya, oh. Talagang makakatulog ng mahimbing ating mga minamahal na pasahero ng DLTB Co. So yan mga katikit, napaka-elegante nitong Asiastar, napakagandang tingnan sa loob, oh. Yung loob niya, oh, pagka gabi, oh. So yan, may additional pa pala itong ilaw dito sa air duct. Yan, oh. Pagka may babasahin kang newspaper o kaya ay cellphone sa cellphone, malabo-labo ang mata mo yan, pindutin mo lang ito. Ayan, oh. Bumubuhay na siya. Ayan, oh. Napaganda, oh. Para kang sakay sa eroplano. Eleganteng elegante ang dating nito. Parang luxury bus itong Asiastar, oh. Mga katikit, ito ay may CCTV na rin, ano. Meron ng CCTV naka-install. Ayan. Puro push button po yan, oh. Yan, stereo. Yan naman ng ayan, oh, napakaganda.
Napakalawak ng estribo ito, napakalaki oh. Oh, para ng bahay sa laki itong estribo ng Asiastar. Oh. Ayan. Ayan, dami sasakay sa ano, Asiastar. Ayan. Talagang dinudumog ang Asiastar, yan oh.
Lipat lang.
Sena, sena, sena! So yan, ang clearance light pala nito ay kulay blue, saka white, oh. Yan ang headlight, oh. Napakaganda. Yan ang side light. Ayan, oh. Yan natin ang likod. Yan naman ang likod ng Asiastar, oh. Kulay pula ang clearance light sa likod. Ayan, napaka-elegante nitong bus nito. Asiastar. Ay, sarap. Yan, sarap talaga sakyan nito pag gabi ito. Parang sakay sa eroplano. Ito ang mga DLTB Asiastar. Ito pa pala ang clearance light, oh. Ayan, oh, kulay dilaw. Sa gilid, oh.
Oo,
Ayun, sa gilid, oh. Lucena, Manila, via Alaminos. Ayan, paalis na, paalis na yung Asiastar, no? DLTB Go, 18 to